Samantala sa iba pang balita, matapos na mabakante ang pwesto ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa pagiging Associate Justice, labing tatlo na ang bilang ng mga nominado at aplikante na gustong pasukin ang nasabing pwesto. Kabilang sa mga nag-apply sa pwestong Associate Justice ay sinacord of just appeals, presiding Justice Andres Reyes Jr., Associate Justice Ramon Bato, at Securities and Exchange Commission Chairperson Teresita Herbosa. Kasama rin sa mga nominado si na CA Justices Noel Tiham, Magdangal Leon at Isaias Dikdikan. Government of the Philippines Moro Islamic Liberation Front Peace Panel Chairman Marvic Leonen, Government Commission for Government Owned and Controlled Corporations Chairman Cesar Villanueva, National Labor Relations Commission Presiding Commissioner Joseph Gerald Mabilog, Dating Energy Secretary Rafael Lotilla, De La Salle Dean Jose Manuel Jocno, Adoración Avisado at Ang Chief Attorney ng Corte Suprema, Nasi Edna Dino. Kinumpirma naman ni Justice Tiham De Leon, Dick Dican, Chairman Villanueva, Dean Jokno at avisado ang kanilang aplikasyon sa nasabing pwesto. Itinanggi naman ni Dino ang nominasyon sa naturang pwesto.